Ang Alamat ng Rosas. Noong unang panahon, sa isang malayong nayon ay may isang dalaga na nagngangalang Rosa. Kilala siya dahil sa natatangi niyang ganda at dahil na rin sa kanyang mapupulang mga pisngi. Kung kaya't pinagkakaguluhan siya ng mga kalalakihan. Isang araw, nang dumating sa bahay si Rosa, ay nakita niya ang isa sa kanyang mga tagahanga na si Pablo na kinakausap ang kanyang mga magulang. Humihingi si Pablo ng pahintulot na manligaw sa kanilang anak. Masayang pinayagan ng mga magulang ni Rosa ang binata sa kadahilanang si Pablo lamang ang lalaking unang humingi ng pahintulot sa kanila. Nangako naman si Pablo na gagawin niya ang lahat upang mapatunayan ang kanyang damdamin at upang mapasaya ang dalaga. Araw-araw pinagsisilbihan ni Pablo si Rosa maging ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng pag-iigib, pagsisibak ng kahoy, pamimitas ng mga prutas at gulay, at madami pa. Lubos namang natuwa ang mga magulang ni Rosa, lalong-lalo na ang dalaga na unti-unti nang nahuhulog ang loob sa masugid na binata. At nang tuluyan nang mahulog ang loob ni Rosa kay Pablo, nagdesisyon siyang salubungin ito sa parke malapit sa kanilang bahay. Nais niyang masilayan ang ngiti ng binata pag sinambit niya na ang kanyang matamis na oo. Malayo pa lamang ay natanaw na ni Rosa si Pablo kasama ang mga kaibigan nito. Hindi inaasahang madinig ni Rosa ang usapan ng binata at ng kanyang mga kaibigan na siya'y pinagpupustahan lamang ng mga ito. Gumuho ang mundo ng dalaga nang madinig niya na hindi pala bukal ang damdamin ni Pablo at siya'y pinagkakaisahan lamang. Nadurog ang kanyang puso sa kanyang unang pag-ibig. Hindi tumigil sa pag-iyak si Rosa habang siya ay pauwi sa kanilang bahay. Nag-aalala namang siyang tinanong ng kanyang mga magulang pero hindi sumagot ang dalaga. Kinabukasan ay hindi na nakita si Rosa at pati na rin sa mga sumunod na araw.
Isang araw ay nabalitaan na may kakaibang halaman na tumubo sa madalas na tagpuan nina Rosa at Pablo. Tinawag ang halaman na rosas dahil ang pulang kulay ng bulaklak ay nagsisilbing paalala sa mga mapupulang pisngi ni Rosa. Ang naiiba lamang ay ang tinik na napapalibot sa halaman na pinapaniwalaan na si Rosa. Si Rosa na nagsasabing walang sinuman ang makakakuha sa magandang bulaklak na hindi nasasaktan.